Outfit natin today, ganitong sandal. Ito, 24 people. Tatawag dito, pero uy. Hey guys, good afternoon. So today is Tuesday. Happy Tuesday. Nandito kami ngayon sa clinic ni Doc Fano dito sa dental clinic kasi nagpapa-adjust na kami, guys. Nakapag-adjust na ako, ayan. And then si siya naman ay nandun pa siya sa loob, ina-adjust pa yung braces niya. Kakapasok niya lang kanina. Ako rin, kakalabas ko lang. <laughs> Anyway, yan nga, nagpa-adjust kami and nilagyan ako ng ano guys, yung parang, anong tawag dito? Hindi ko alam kung anong tawag nito pero ito, yan. Para daw malagyan ng space sa ditong banda. Para maano yung dito ah. Anong Tagalog na tango? Basta itong teeth na to, same sa ganito ah. Para maging ganito yung ngipin dito. Kaya nilagyan siya ng parang spring. Yan. Yeah, nakapag-braces na kami. Kasama namin si Aya. Braces, adjust di ay. Aya. Galing kaming ano guys, galing kami sa syudad, doon sa E-Mall kasi nagpapagawa kami ng plate number ba doon sa E-Mall. Kasi may ano na kami, may plate number na kami galing sa LTO. Kaya nagpagawa kami ng plate number ng plaka. Pagkatapos namin doon sa E-Mall ay dumiretso kami dito sa Fano Dental Clinic para magpa-adjust. So yun, and mamaya pag hindi to nitopak si Sean <laughs> kasi inaantok na si Sean guys, kanina pa siya inaantok. Ilang oras lang yung natulog niya kanina, mga 3 oras lang ata. And then pagkatapos ay umalis na kami. And anyway, siguro mamaya pupunta kami ng palengke kasi wala na kaming ulam guys, wala. Ay, meron pa pala yung manok na hilaw, pero konti na lang yung natira. Kailangan namin bumili ng mga uulamin para may mga stock na ulit kami and then hindi na kami palabas-labas. Kasi ang ano din, nakakatamad din lumabas halos everyday. Bibili kami mamaya sa palengke. Siguro bibili din kami ng bigas kasi nung nakaraang araw, nung nag-video ako, nung nag-grocery kami, nung Sabado ata, ay hindi pala, Wednesday. So nag-grocery kami noon. Bibili sana kami ng bigas noon kaso hindi kami nakabili kasi close na yung tindahan. Naabutan kami ng closing time. Natapos kasi kami sa pag-grocery ay nasa mga 4:45 na, and then sa 5 magko-close yung tindahan ng mga bigas. Yung parati naming binibilhan ba. Bumili na lang kami ng bigas para may mailuto kami. Bumili kami ng bigas doon sa tindahan malapit sa amin. Bumili lang kami ng 5 kilo. And then ngayon paubos na siya. So siguro bibili kami ng bigas para naman may stock na ulit kami ng bigas. Mamaya din bibili kami ng diaper ni Aya kasi wala nang diaper si Aya guys. Naubos na yung diaper niya. And yung sabon ko na mestiza, bibili din ako kasi naubusan na din ako ng sabon guys. Yun lang. And then pupunta kami ng Pan de Manila kasi nag-request yung papa ko ng pandesal. Gusto niya kumain ng pandesal sa Pan de Manila. Kain. Asa daddy nak? Where's daddy? Where's daddy uy?
Baby. Uy. <laughs> Where's Daddy? Where's Daddy? Carly, come here, anak. Come here ba?
Mommy, how will you start if you are running on the run?
Wala, kuwan na, ngit-ngit. Maslide ka ha?
Yeah, I run.
<laughs> So, ito yung pa-outfit natin today. Yan. Yung tiyan natin, ang laki, oh. Para tayong buntis. <laughs> Laki na din ang ano natin, guys. Nagkatawan natin. Sobrang taba ko na. Ano? Ang laki na ng braso ko. <laughs> Ang laki naman talaga yung braso ko. Simula high school pa. Kaya, pero mas lumaki lang siya ngayon. Nung nagka-baby na ako, mas lumaki yung braso ko. And then, yan. Ito yung binigay ni Mama Karen, guys. Ito. Galing Thailand. Nung nag-event sila sa Thailand. Wedding ata yon yung event nila. So, yan. Yan, itong bag natin. Yan. Matagal na tong bag na to. Mga ano na to. Ilang buwan na to sa akin. Ito yung parati kong sinusuot na bag. May ibang bags naman ako kaso mas gusto kong parating suotin to, <laughs> itong bag na to. Pero paminsan-minsan sinusuot ko naman yung ano, ibang bags ko. Kaya ayan. Ang laki ng tiyan, oh. Para tayong buntis, guys. Yan, oh. Ang lang, ay. It's okay. At least busog. Parang busog tayo palagi yan. Nung pumunta pala kami sa ano guys, sa E-Mall, bumili kami ng ito. Bumili ako ng ganito, sandal. Yan, kasi yung sandal ko guys, parang ano na, ugod-ugod na. Hindi na maitsura yung sandal ko, kaya bumili ako nito. Mura lang to guys, mga 250 lang. Si Sean din, bumili siya ng ano, ng Taslan short. 150 lang din sa mga ano ba, Muslim na tindahan. Yan, yan.
I gonna meet you.
Hi. Tapos na kami guys, tapos na si Sean. Juice! Asa mo ah? Yung color na pinili niya ay ano, black. Same lang din, black. Yung color ko naman ay purple. <laughs> So yung dentist na nag-adjust sa mga braces namin guys ay ibang dentist ata yun no, dati pa no? Lahi man siya. Ang gaan ng kamay niya and then sobrang ano niya, accommodating. Dito ako ngayon sa Save More guys, dito sa Naga kasi bibili ako ng diaper ni Aya.
So, ito lang yung bibilhin ko na diaper guys. Yung 24 pieces lang ata. Kasi si Aya, okay na siya hindi mag-diaper guys. I mean, sa gabi na lang siya magda-diaper ba? Kasi mataas-taas yung tulog niya pag sa gabi. Pero sa umaga, ay marunong na siya umihi sa ano, sa toilet. Sinasabi niya sa akin pag gusto niya umihi, and then pag gusto niya din pumupo. So, doon siya sa toilet magwiwiwi at saka magpupupo. So, ito na lang siguro yung bibilhin ko. Ito, 24 pieces. Sakto lang siguro to, no? Ito na lang ano eh. Ito na lang 40 pieces para medyo madami-dami. At saka mas makakasave kami kasi marami na yung ano ba, 40 pieces. Sila siya naman ay nandun sa ano, sa loob ng sasakyan. Kasi inaantok na si Sean guys. Gusto niyang umidlip lang doon sa ano, sa sasakyan. Kaya nandun lang sila dalawa ni Aya. Ngayon naman, hinahanap ko yung sabon ko guys. Yung mestiza na sabon kasi yun nga, naubos na. Pero parang wala silang stock na mestiza. So siguro doon ako bibili na sa ano, sa Rose Pharmacy. May mga estudyante. Yan. Yan. Nakabili na ako ng ano guys, ng pandesal. Pero hindi ako nakabili ng aking sabon na mestiza kasi walang stocks sa ano, sa Rose Pharmacy at saka sa Save More din. Wala silang mestiza na sabon. Kaya yung binili ko na lang ay yung Equipants at then yung Dutch Mill ni Aya. Bumili ako ng 10 piraso na pandesal para taglilima kami ni Papa. Lima sa amin, then lima din kay Papa. Hindi ka mamili.
D.
Okay. Sakit ako kamot. Ang prutas. Okay. Ay, ang prutas ay ibutang dara. Oops.
Tugi mo ano.
Nakatug siya.
Ang bitoy.
Iyang ulo. Oops. Ito yung binili namin sa ano guys. Ito yung pinagawa naming plaka. Nandito na kami sa bahay guys. Kanina lang kami nakarating dito. And nakapag ano na ako. Na-put away ko na yung mga pinamili namin sa palengke. And then yung mga prutas din. Ngayon naman ay nagluluto ako ng tinolang isda. Ito na siya guys. Ito yung niluluto ko. And then si Sean at saka si Aya naman ay natutulog silang dalawa guys. Pagkarating talaga namin dito sa bahay ay si Sean, nilagay niya lang si Aya sa sofa. And then siya naman yung natulog. Kasi si Aya nakatulog siya sa loob ng sasakyan kanina nung nasa palengke pa kami. So, pasensya na kayo if mahina yung boses ko kasi nga natutulog sila Sean at saka si Aya dito sa sala. Grabe, grabe yung pawis ko kasi ang init. Yung container na dinala namin ni Sean dun sa palengke ay hinugasan ko na. Ito.
Ito yung container na pinaglagyan namin sa mga pinamili namin sa palengke. Like yung mga manok, isda. Bumili din pala kami kanina ng lato ito. Sea grapes ata tawag dito. Ayan, lato tawag namin dito sa amin, sa Bisaya. So ayan, hinugasan ko na to guys kanina. And mamaya lalagyan ko siya ng suka or i-separate ko yung suka. So ito yung tinapay na binili namin sa Pan de Manila. Yan. Yung isang ganito ay binigay ko na kay Papa. Kinain na niya kanina at saka ni Ate Susan. Binigyan ko din sila Papa ng ano guys, yung prutas na binili namin kanina sa palengke. Na ibigay na din namin kanina. And then, yan, itlog. Bumili kami ng itlog. Isang tray din. So, yung pinili ko na presyo na itlog ay tag 7.50 yung kada isa. So, 225 yung binayaran ko kanina para sa isang tray na itlog. Ito na yung tinolang isda guys. Grabe yung isda guys. Ang liliit. Ang cute ng isda oh. Tingnan nyo. Wala silang ibang isda kasi doon sa malapit lang sa amin. Yung isda na tinda nila ay ano lang ito at saka yung bangus. Hindi namin gusto kasi yung bangus kasi ang daming mga bones ba. And then bumili din ako ng ano kanina ng squid. Tikman muna natin itong niluto nating tinolang isda. If okay na ba yung timpla niya, if sakto na ba siya. Kulang siya ng asin guys. Lagyan ko lang ng asin, konti lang. Kasi malapit na siya sumakto yung lasa pa. So, konting asin lang yung ilalagay ko para hindi maging maalat yung ano natin, tinolang manok. Ay, tinolang manok, tinolang isda pala. Ubos na pala yung asin namin guys. Yan, bibili ako ng asin dito lang sa tindahan, sa labas. Tag 5 pesos yung isang plastic. So, tikman ulit natin guys if sakto na ba siya. Masarap. Sakto na siya guys, and medyo maanghang kasi nilagyan ko ng sili espada. Ilalagay ko na itong last na ingredient, itong green onion or spring onion. So last ko siyang ilalagay guys kasi kadalasan ito talaga yung last, yung spring onion. I-ano ko muna siya ng 1 minute. Tapos after ng 1 minute ay okay na, luto na yung tinolang isda natin.
Kain po tayo. Pinakain ko na si Aya. Nakagising siya kanina. Mga around 7:10 ata yun. So pinakain ko siya pagkagising niya and then ako naman yung kakain ngayon. Pero si Sean guys ay natutulog pa hanggang ngayon. So ako muna yung kakain. Mamaya nakakain si Sean kasi tulog pa talaga siya guys. Kaya hindi ko na siya pipilitin kumain agad-agad. Ang importante ay makakain siya mamaya. Kain tayo ng ano, ng lato.
Oh. Ito isda. Masarap kainin yung lato pag may sabaw kang ulam. Like dito, tinolang isda. Masarap siya ipares. Yung isda na binili ko pala guys ay budburon. Hindi ko lang alam kung anong Tagalog nun.
Mommy.
What?
It's a candy ball.
Eat your candy? That's chocolate, yeah.
Chocolate! It's called chocolate.
Chocolate. It's chocolate.
It's called chocolate.
Chocolate. Not chocolate, ha? It's chocolate.
Chocolate. Mommy, I want to eat the chocolate.
Okay, but tomorrow na, okay? You eat the apple lang.
Okay.
Yummy? Yummy?
It's okay. Doggy?
Yes, that's the dog.
One good dog.
Husky?
Oh, I want to egg, Mommy.
Okay.
Tapos na kumain si Sean. Tapos na kumain si Daddy Nak. Ha?
Yeah.
Yes? Naghuhugas na si Sean ngayon. Siya yung naghuhugas sa ginamit niyang, hindi yung plato, pero yung ginamit niyang tasa. Kasi kumain siya ng Milo at saka tinapay kanina. Yan. So, kanina guys. Okay, okay, okay. Okay. Huy. Huy. Ah! Si Aya hindi pa natutulog ngayon. Nakatulog kasi ito kanina, di ba? Mga ilang oras din yung tulog niya kanina. Mga siguro 2 hours. More than 2 hours ata yun. Matagal ito matutulog. Panigurado na. Samot. Dali, ari, ari. Come here. Sit down. Dugay na pagtulog, mami. Didi. <laughs> Hi. Ayo. <laughs> Daddy. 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 Oh. Oh no! Oh my God. What are we going to do, anak? What are we going to do? Do? <laughs> What are we going to do? Ali ka, dili maigo ka sa phone.
Let's play like this.
Ali, come here.
Let's play like this.
Oh, nanonood kami ngayon ng Sofia, guys. Sofia the First.
<laughs> Ayaw! Ayaw!
No, no. Didi ka? Ha? Gusto mong dumede, anak? Si Sean daw, maliligo daw siya ngayon. Kami ay, obviously, tapos na kami mag half bath, nag half bath lang. I mean, ako lang pala yung nag half bath, guys. Si Aya, guys, naligo. Minasa yung buhok niya kanina. Kaya, pinagpatuloy ko na lang. <laughs> Hindi ko sana babasain yung buhok niya ba. Kaso binasa niya yung buhok niya. Kaya wala na akong nagawa. Pinaligo ko na lang siya.
Pinagpatuloy ko na lang.
<laughs> Tadi? Nansa?
Pinagpatuloy ko na lang.
1, 3, 1, 3,
Gahi kayo.
<laughs> Minasa ko na.
1, 2, 3, 1, 3,
<laughs> Gay, Tagalog na.
4. Bye!
Ang tigas ng aming Tagalog. Ah, mga Bisaya kami. <laughs> Hindi. Mga Bisaya tayo. Ha? Ah!
Hindi ko pinapasuot si Aya ng ano guys, ng pajama kasi huhubarin niya kasi yung pajama eh. Kaya hindi ko na lang siya pinasuot. <laughs> Kaya hindi ko na lang siya pinasuot ng pajama. Pajama eh. Anyway guys, dito na natin itatapos yung vlog for today. Thank you so much for watching. I hope you guys enjoyed sa vlog natin. And ingat palagi. See you guys sa next vlog. Bye! <laughs>